Magandang araw po Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at ating mga kapanalig at mga kababayan po sa labas ng bansa. Ako po naman si Ricky Rivera at syempre, <laughs> nandito pa rin si Roy
Magandang araw sa inyo lahat.
Cabonegro po. Ito po yung third edition po namin nung kape sa
Plaza Miranda.
Plaza Miranda. Bakit ba kape ulit sa Plaza Miranda? Dahil yung Plaza Miranda nung 60s, 70s, diyan po pumupunta yung ating mga kababayan para mag-debate yung mga diskusyon.
Debate. Tama yan.
Ngayon po nawawala na. Actually, wala na nga yata halos.
Wala na nga eh, kulang nga sa debate eh. Kaya hindi nagkakaintindihan, di ba?
Oo, kasi oo. Eh Roy, ano ba ang kahalagahan ng pagdidebate o pagdidiskusyon?
Eh, siyempre, lahat naman ng hidwaan, pag hindi na pag-uusapan, lalong lumalala.
Lalong lumalala.
So pag pinag-uusapan, naiintindihan mo yung punto de vista ng kabila, tapos madalas nawawala ang hidwaan, di ba?
Correct.
Kung hindi man, pwedeng ma-delay.
Oo.
At yung delay na yon minsan, pinaka-importante sa lahat.
Mm. Pati ang pinaka-dangerous talaga diyan, alam mo, ang banta diyan mismo, yung di mo malalaman kung ano yung katotohanan.
Tama yon, lalo pa at hindi ini-expose.
'Di ba? Correct, oo.
So kung kanya-kanyang pananaw lang kung anong totoo, ay nako, delikado.
Oo. Ang nangyayari diyan, siyempre, yung dominance ng channel.
That's right. Kung sino ang may pinakadominante, siyang nagiging totoo.
'Di ba? Correct, oo.
Na nakakatakot yon. Kasi pwede siyang manipula.
Oo.
Minsan, hindi na talaga totoo.
Halimbawa kung halimbawa kung hindi nagkaroon siguro ng Senate hearing at siguro yung isang mayor diyan na nandiyan sa Tarlac sa isang probinsya, eh kung naging popular yung puro ads, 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 tapos mga interview niya na nagsasabi siya in Pilipino, di natin malalaman, uy, may depekto pala.
Mm. Tama.
Di ba?
Pag hindi na-expose, oh, napag-usapan kasi, oh, nadidetalye.
Kasi pinag-usapan sa Senado. Yun po yung goal o yung layunin nito pong itong programang ito na makita nila siyempre sa CurrentPH TV. Okay, dahil ito po ay Monday ngayon at sa Wednesday ay
Tama yan. Independence Day.
Independence Day, June 12.
Yan, June 12, June 12.
O bakit ba may Independence Day? Kasi noong June 12, 1898 yata yun.
Yeah, tama, tama.
Tama ba? Formally, dineklara ng gobyerno ng Katipunan o kataas-taas ng kagalang-galangang
Katipunan ng mga anak ng bayan.
Katipunan ng mga anak ng bayan na tayo ay may republika na raw.
Actually, yung predecessor niya yung KKK. Yung nagdeklara doon sa 1896, yun na yung nabuong gobyerno nung nagkaroon ng eleksyon doon sa Cavite.
Correct. Mm. Correct, oo.
So doon nabuo yung salitang Republika ng Pilipinas.
Matatandaan niyo yung Tejeros Convention.
Tejeros Convention.
Yan po yung naging paraan para si Emilio Aguinaldo po ang maging presidente, kahalili ng unang-unang supremo si Atang Pangulo po ng Haring Katagalugan, kundi si Andres Bonifacio.
Hmm. Kasi ang pangalan talaga ng unang gobyerno, Haring Bayang Katagalugan.
Mm. Katagalugan. Oo. Ngayon, explain na natin yung nakaraan eh, no?
Tapos nung nagkaroon ng Teheran Convention, yun yung napalitan.
Ngayon, ang objective po namin ngayon, eh, whether or not, eh, naintindihan po ba ng mga Pilipino ang katagang kalayaan.
Ayan, maganda yan, maganda yan.
Yan, kasi araw ng kalayaan eh, di ba?
Tama yan.
Okay. Karoy, ikaw ba pagka sinabi sa'yo malaya, ano ibig sabihin nun?
Eh, kasi ang magandang tanong dyan eh, ano bang inuugat na salita?
Tama.
Laya ba na libertas? Tulad ng konsepto ng libertas nung panahon na yon na umusbong sa France?
Mm. Mm.
Or layaw?
Layaw.
Kasi may iba pang salita, iba pang kahulugan ng salitang layaw sa ating kultura na medyo naiiba ng kaunti kumpara sa laya.
Mm. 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 Parang negative ang dating. Oo, kasi ewan ko kung alam mo to yung Laki sa Layaw, Jeprox.
That's right, that's right. Oh, 'di ba naging negatibo 'yan, laki sa layaw, laki sa layaw.
O parang ganon.
Pero may panahon na ang salitang layaw, ang ibig sabihin ay ang kasaganahang nararamdaman sa piling ng ina.
Mm. Sa piling ng ina.
Oh, may ganun tayong literatura na ang ibig sabihin ng layaw, yung kaginhawaan na nararamdaman mo.
Mm.
At lagi ding kinakabit sa ating literatura, yung ginhawa, yung well-being.
Ginhawa. Pag sinabi mong ginhawa, ano ibig sabihin nun?
Oo. Ibig sabihin nun, yung masaya ka, masagana, walang masyadong pinoproblema, peaceful.
Mm-hmm.
So lahat ng ideal natin sa ating lipunan ay nasa sum up minsan sa kaginhawaan, yung konsepto ng kaginhawaan.
Mm.
At di...
Kumbaga, eh, physically, ang ginhawa po, according sa isang historian, si Dr.
Hmm.
Zeus Salazar, at si Prospero Cobar po ng Sociology Department of UP, kapag ka sinabi niyong ginhawa, ito yung, alam mo yung feeling mo na pagkatapos mong kumain, <sighs> di ba?
Ayan, kay Dr. Zeus. Ah, yan ang ginhawa.
Yun yung ginhawa.
That's right. That's right.
No? Pag naka-feeling ka na gano'n, parang fulfillment. Fulfill. Ibig sabihin, para kang kumpleto.
Mhm.
Yan. Yan ang ibig sabihin ng ginhawa.
At dito siguro nagda-diverge yung idea, Ricky, kasi kung ang tinutukoy natin ay laya o yung libertas, ang ibig sabihin lang naman ng libertas, pag wala ka na doon sa dating nag-aakupa sa'yo, sa kaso natin na bilang dating kolonya, o di kaya yung dating nagdo-dominate sa'yo, laya ka na.
Mm. Laya. Oh. Libertas. Oh. Mm.
Pero iba ang layaw, kasi ang layaw ay hindi lang paglalaya, kundi yung pagtatamasa ng kasaganahan.
Laya ka. Mm.
So mas malalim ang ibig niya sabihin.
Mm. Oo. So, ibig sabihin, yung ating kondisyon ngayon, yung lagay natin, is kalagayan ng layaw.
Kaya depende, depende.
Tama ba?
Well, ako ang pananaw ko,
O kagalagayan pa rin ng kalayaan?
palagay ko dapat laliman na natin.
Okay.
Pag sinabi nating araw ng kalayaan, kasi tandaan natin, Ricky, no, yung dropping sound na layaw, na laya, laya, yung dropping sound na yan, hindi kasi napo-pronounce yan ng kung ano, yung layaw, yung dropping sound ng layaw, hindi napo-pronounce ng mga Espanyol ng maayos.
Mm. Mm. Oo. Tama.
Kaya nung isinulat nila yung salita na kanilang nilagay sa kanilang bokabularyo, hindi nila na-pronounce ng maayos. Ang nilagay nila, laya.
Laya, tama.
Na-misconstrue nila na ang salitang meron tayo ay layaw.
Layaw.
Layaw. So, nagkaroon ng different meaning.
Mm.
So, nung lumabas na yung pagsusulat ng history, kasi nangyari naman to, few years after, saka isinulat yung kasaysayan, di ba?
Mm.
Hindi naman agad na nangyari. So, nung isinulat itong kasaysayan, Araw ng Kalayaan, ang ginamit, yung reference sa laya.
Mm. Mm. Laya.
Ang nawala, yung mas malalim, layaw.
Layaw.
Kasi hindi naman sapat na basta lang tayo malaya. Kailangan may kasaganahan. Yun ang tanong.
Fulfillment.
Fulfillment. Tayo ba'y masaya, fulfilled, or nagkukulang pa rin ang ating mga pangangailangan at may mga sektor ba sa atin na nahihirapan pa?
Oo.
Palagay ko, yun ang mas magandang measure ng ano ba ang kalayaan.
Mm. Kasi ngayon, napupuna ko lang ang Karoy, na yung mga Pilipino, pag sinabi mong kalayaan, automatic yung political.
Tama, tama. Oo.
Political, no?
Oo.
Ibig sabihin nun, parang inaano nga natin yung pangkanluranin, yung Western idea ng concept ng freedom, no?
Mm.
O ng libertas nga, o liberty, di ba?
Libertas. Oo, liberty.
Liberty from what? From shackles.
Mm.
Yun ang konsepto ng Western, eh, di ba? Samantalang yung sa atin, yung pagiging fulfilled. So, yun nga, babalik din tayo sa tanong, pagkapag-araw ba ng kalayaan, ano ang sineselebrate lang natin kadalasan? Yung political na aspeto ng konsepto. Di ba?
Madalas nga, Ricky, parang yung kasarinlan lang eh. Kung talagang hanapin mo ng tamang salita, mas kasarinlan lang kasi nagsarili na tayo.
Mm. Oo.
Nagkaroon tayo ng sariling gobyerno. Pero anong klaseng gobyerno? Ang simbolo ng ating bansa ay simbolo ng colonizer.
Mm.
Ang pangalan ng ating bansa ay pangalan ng colonizer.
Mm.
Ang ating mga ekonomiya nakadepende sa relasyon natin sa kanluranin na dati rin nating naging colonizer.
Mm. Kaya pansinin ninyo, every single year, kapag ka ho sinasabing Araw ng Kalayaan or Day of Independence, palaging ano gagawin?
Yes.
Pupunta ng Luneta, magdadala ng flag, tapos papamukha sa atin yung nangyari nung nakaraan, et cetera, et cetera.
Magdadala ng flag. <laughs>
Wala ho sa tayong sinasabing negatibo yun.
Oh, mahalaga yon.
Ang sinasabi lang natin, isang aspeto lang yun ng dapat, nararapat na pagkilala natin sa tunay na kahulugan ng Araw ng Kalayaan. At ang pagkilala po niyan ay ang pagtatanong din natin sa sarili natin, nasa saang lagay na ba tayo?
Tama. Mm.
Nasa lagay ba tayo ng laya o nasa lagay tayo ng layaw?
Tama.
Na-achieve na ba natin o nakamta na ba natin yung kondisyon ng layaw?
Naalala ko yung panahon ni Carlos, President Garcia, no?
Garcia. Mm.
Carlos P. Garcia. Nasabi niya, kailangan magkaroon tayo ng economic independence at hangga't wala yon, na hindi natin kayang i-produce ang kailangan natin, hindi natin kayang ibigay ang pangangailangan natin, hindi tayo nakadepende sa sistemang pang-ekonomiya ng labas, ay hindi pa rin tayo tunay na malaya.
Mm. Correct. Mm.
Hanggang ngayon, nagre-resonate yan.
Mm.
Kasi tingnan mo ha, yung ating bigas, eh, nag-i-import pa rin tayo.
Oh, totoo yun.
Yung usapin ng rice tariffication ngayon, all these years, ganun pa rin.
Oo nga. Eh, samantalang kinalakihan ko, ang pinaukilkil sa utak ko, eh, tayo ay rice producing.
Ayun nga ang dapat kasi kaya naman natin.
Nung panahong bata ako, nung mga 1990s kami, ikaw mga 60s, mga gano'n.
Oo, mga ganun. Hindi pa ako pinapanganak na.
Ay, 70s ka pala.
<laughs> 70s ako, 70s.
Ah, 70s, yeah. So, nung 70s, pinaukalkal din sa yan, di ba?
Tama, tama, oo.
Nung panahon ng batas militar na tayo ay nag-rice producing. In fact, may National Rice Institute tayo.
Hmm.
Di ba? International.
Na diyan nag-aral yung mga bansa ngayon na nag-export ng rice.
Na nag-i-import na Vietnam, Thailand, etc.
Diyan nila natutunan ang surplus production.
Precisely.
<laughs>
Tapos ngayon tayo po ay number 1 na yata.
Oh, number 1, number 2, depende, nagva-vary.
O number 2, number 1 or number 2 as a rice importer.
Higher than China.
Higher than China.
Can you imagine?
Isipin mo yun.
Dami-dami ng China.
Ang mga China, ilan sila? Billion sila. Tapos tayo, 101 lang tayo o 110 million.
Mm.
Pero we are importing rice. So, may layaw ba tayo o wala?
Kulang pa. Kulang pa kasi ekonomiya, kultura,
Kulang. Mukhang kulang. Mm. Mm.
kasaysayan. Marami pa tayong bahagi ng kasaysayan na hindi natin nire-resolba. Mga ayaw nating harapin na kailangan may resolusyon na nga.
Correct, no? Mm.
Ang iba nga, bumabaliktad pa.
Mabaliktad, no?
Binabago pa yung laman ng mga history book. So, may maraming pagkukulang.
Correct.
Hindi po sapat.
Hindi, dun sa layaw, according to survey, eh ilan ba yung mahirap sa Pilipinas?
'Di ba mataas? Nasa 70% pa, almost.
Self-rated. O 70, mga ganun eh. 50 to 70.
Kung self-rated ha, hindi yung food basket na approach.
Oh, yung food basket.
Kung tinanong mo, ikaw ba'y mahirap? Ay marami.
Mm.
At tumataas.
Mm.
Ang mas delikado ata ngayon, dumadami ang nakakaramdam ng gutom.
Oo. Ngayon, ang problema dyan, pagka sinabi mo kasing mahirap ka, ibig sabihin niyon ay wala kang ganong access dun sa mga material na mga bagay na kailangan mo bilang mabuhay. Okay? Isa dyan ay yung food.
Hmm.
Di ba? Alam niyo naman ngayon, inflation 3.4%. Isipin niyo yan, napakataas.
Mataas ha, 3.4.
Di ba? So, Karamihan sa ating mga Pilipino walang access sa adequate food resources. So may layaw ba sila o wala?
Palagay ko, mahirap sabihin meron kasi hindi sila nakakaranas ng kasagana.
Oo.
Masagana bang hindi kumain ng 3 beses sa isang araw?
Oo. Isang araw.
Hindi siguro.
O, ito pa isa. Alam niyo ba marami sa ating mga kababayan, no, ang nakatira, nagrerenta at walang mga palikuran. Eh isipin mo 'yun, kung wala kang palikuran.
Sa panahon ngayon na walang palikuran, no? Of all the technology available, meron pa rin walang access sa tubig at palikuran.
Oo. Kaya nga.
Can you imagine?
Tayo ba may layaw na ba tayo ng ganun?
Mahirap nga sabihin meron eh. Kasi kung 6.6 million ang walang bahay, di ba yan yung ating homelessness sa isang bansa, napakataas.
Mm. Mm. Napakataas.
Napakataas.
O ito pa isa. O di graduate ka nga, di ba? Pero wala ka naman trabaho. Eh yung unemployment rate ngayon eh nasa double digit pa rin.
Eh kung isa,
May layaw ka ba nun?
eh wala. Eh kung isama mo pa yung underemployment, lalong wala.
Walang wala.
Oo, eh mas marami yung underemployed, di ba?
Oo. Kumbaga, politically, ikaw ay malaya dahil ikaw ay soberenya, may soberenya ka, kuno.
Oh.
Pero minsan kasi questionable din yan kasi.
Magandang tanong yung soberenya eh.
Questionable din kasi dahil in the first place, kaya halimbawa sa depensa natin, defense policy, eh, sang-ayon sa konstitusyon, ang Pangulo po ang nag-aano niyan.
Oo.
Pero makikita nyo ngayon, even yung defense policies natin, eh, impluwensyado ng,
Ng kanluraning bansa, ng US, at iba pa nating strategic partnership.
at katulad ng US. Isipin mo yan. Isipin mo yan. Oh, wala tayong sariling missile, pero yung missile na, nandyan na.
Andiyan na, naka-ready na. At hindi tayo may control nun.
Naka-ready. Eh, hindi naman natin gera yan.
<laughs> Ayun pa. Kasi ang pinag-aawayan dyan, eh, yung flow of trade, yung control ng flow of trade, 90% ng kanilang trade nandyan.
Di ba? Oo, pro trade. Eh, ba't tayo but anyway, sabi kasi nila, hindi kasi exclusive economic zone natin yung mga area na yan. So, dapat natin ipaglaban.
Pero medyo tricky ang usapin ng West Philippine Sea, Ricky.
Pero, oo, tayo hindi natin... Oo. Pero punta ulit tayo dun sa layaw. So, walang makain, walang palikuran. Yung tubig, medyo konti may access sa atin. Sa trabaho, dahil walang trabaho, dahil ibig sabihin walang masyadong access yan. So kayo po mga kababayan, nandun ba ho kayo sa state ng layaw?
Yan.
Maaaring tayo ay may kalayaan pampolitikal, pero hindi pa kumpleto yung yun nga eh, di ba? Parang yun ang lumalabas doon sa discussion natin, na parang hindi pa kumpleto yung ating pagkakaroon ng kalayaan. In fact, doon sa statement ng ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos today, sinasabi niya na kinakailangan we have to guard against yung ating mga threats, mga banta. Sa soberenya yan. Pero yung mismong banta sa kabuhayan natin, parang nawawala dun sa pahayag. Di ba? Dapat ang pagtuunan ng pansin din ng ating Pangulo, eh bigyan tayo ng layaw.
Kumpletuhin yung layaw sa mga Pilipino. Sa pamamaraan ano, sa pamamaraan ng pag-improve ng ating pang-araw-araw na kabuhayan. Alam mo, simple lang ang Pilipino eh, sa tingin ko eh. Ako, I can siguro verbalize it for myself, no? Na ang para sa akin bilang isang Pilipino, okay na yun na makakain ako ng tama. That's number one. Maidala ko sa paaralan yung aking mga anak at makapag-graduate sila.
Mag-aral.
Magkaroon ng trabaho, trabaho na mahusay at makakapag-stay stable ng kanilang financial requirements. At mamatay ako ng tama, di ba? Yun lang, simple lang. Ang tanong, yun nga lang yung layaw eh.
Yun na nga lang, oo.
Wala na nga tayong hinihibig iba-iba na magkaroon tayo ng kotse, magkaroon tayo ng additional na bahay. Hindi eh. Yun na nga lang. Kinakailangan yan. Ibigay na rin ng pamahalaan sa atin yan. Sa papanong paraan? Sa pamamagitan ng pag-implement ng mga tamang polisiya. No? Tamang polisiya na makikinabang karamihan. Hindi yung iilan.
Ilan lang, oo.
Di ba? Ang nakikinabang yung mga mayaman, mayaman na nga sila eh. Tapos nakikinabang pa sila. Di ba? Or wala naman sigurong masama na yumaman ka eh.
Walang masamang yumaman.
For as long as, sa tingin mo,
For as long as hindi naman din kasabay na dumadami ang mahihirap.
mahirap.
Kasi the moment na magdugtong yan dalawa na yan, at dahil sa kayamanan ng iba, ang kahirapan ng iba, there is a moral dilemma.
Halimbawa, kunyari, oh, ano ka, manufacturer ka o business owner ka, no? Mas inuuna mo yung kita mo kaysa dun sa sweldo ng mga laborer mo o ng empleyado mo. Eh, ikaw ba nagiging kasangkapan ka para sa attainment ng layaw o hindi?
Hindi. Kasi definitely, habang lumalaki ka, dapat lumalaki din ang pakinabang dapat ng mga manggagawa mo.
Correct, oo.
Kaya ka nga lumalaki, di ba? Di ba yun ang purpose sana nun?
Oo, dahil sa kanila.
Dahil sa kanila, dahil silang nagbigay ng labor at iba pang mga input.
Mm. Mm.
Eh, hindi pwedeng maiwanan ang mga nagpo-produce nung
Oo, kunyari manufacturer ka ng t-shirt, o ikaw nga mag-ano ng ano mo, ng mga machinery mo, tignan natin kung kaya mo yan sa isang araw.
kung magawa mo yung mag-isa.
Magawa mo mag-isa yan, eh, hinayupak ka, hindi.
<laughs> May, yari tayo dyan.
<laughs> Di ba? Yari, oo. So
May yung konsepto ng layaw, Ricky, may kuan siya, may dugtong siya yan.
mm.
Nakalagay kasi doon, layaw sa kasaganaang nararamdaman mo sa piling ng iyong ina.
Oo. Ng iyong ina.
Yung konsepto ng ina sa ating kultura ay inang lupa.
Hmm, inang lupa.
Ibig sabihin, nakabatay sa ating koneksyon sa ating kalikasan, sa natural resources and ecosystem natin, ang ating kasaganahan.
Oo. Oo. Hmm.
Doon sinasagot yung tanong, paano?
'Yan.
Paano? Mayayaman ng bansa, Kung tututukan natin yung ating natural resources at ang ating ecosystem.
Correct.
Yun ang ibig sabihin ng layaw.
Kumbaga efficient use, no?
Yes.
At responsible use.
Responsible use, sustainable use, sustainable utilization, yung mga konsepto na yan, naka-embed na yan sa dati pa nating mga sistema.
Oo. Correct. So ibig sabihin po niyan, mga kababayan, kung gusto po natin ng tunay na kalayaan, eh kinakailangan mai-achieve natin yung tunay na kondisyon o estado ng layaw.
Tama.
Ngayon, magagawa lang ho natin yan kapag nagsama-sama tayo. At pero more of the responsibility rin ng pamahalaan yan eh. Kasi masyado tayong malaki, kinakailangan maging kasangkapan ng mamamayan, ang pamahalaan sa pagkakaroon ng layaw ng mga mamamayan.
Mhm.
We can only do that kung tama yung mga polisiya ng pamahalaan. Ngayon, magiging tama lang yan kung yung mga leader mismo ay tama din.
Ay, tama din. At dyan pumapasok yung kuan.
May tamang perspective.
Diyan pumapasok yung tinatawag na fat dynasty na dumadami, 40% ngayon fat dynasty na.
Correct. Oo.
Ibig sabihin, kasabayan ng kamag-anak mo na habang incumbent ka, ang kapatid mo, yung asawa mo, incumbent din.
Correct. <coughs> Oo.
So kayo-kayo na lang yun nandiyan dyan, wala nang bagong ideyang pumapasok. At syempre, nakikinabang yung pamilya mo.
Eh kung ako nga, iwanan mo sila, kayo-kayo na rin lang dun sa bayan, magsialisan na isa.
So habang nagiging fat ang mga dynasty, political dynasty, lalong nagiging problematic yung ating pamamahala.
Correct.
So yan ang kailangan nating tingnan na yan ba kahit sa aspeto ng governance, aspeto ng soberenya, eh malaya ba tayo? Kahit sa doon, baka nga hindi eh.
Baka nga hindi.
Baka nga hindi.
Tama. Oo, tas dumadami pa ngayon yung mga Chinese-Chinese na nagiging ano natin, mga mayor, governor, et cetera.
Isa pa yan. Kasi lahat naman ng usok, eh may pinanggagalingang apoy.
Apoy, oo.
'Di ba? Matagal lang na-report yan, 'di ba? Sabi nila 20,000 daw na Chinese citizen ang permanently naninirahan na. Tapos yung POGO, matagal nang ina-assume yan ng intelligence community natin.
Hmm.
At ngayon, lumalabas na isa-isa.
Oo. So kung sinasabi ng ating Pangulo na kailangan maging aware tayo at maging wary tayo sa mga banta o threat sa atin, external yun, pero meron din tayong mga internal na mga banta eh, na maaari natin masolve kung tayo-tayo magsasama-sama tayo, mag-aakto tayo na para tayo isang nasyon o isang bansa na may isang hangarin. Eh yung hangarin nga yan, to attain the status of layaw. So, yun ang ano natin.
Ayun ang ating dapat tinututukan sa Wednesday.
Yun yung, oo. Sa Wednesday dapat, oo.
Sa Wednesday na pag Independence Day,
At in any other ano araw ng kalayaan, kaya kung yung ating mga estudyante dyan, eh, subscribe lang ho kayo dito down below, dito sa aming channel. At hopefully magamit nyo itong aming ginawa sa inyong mga research paper at sa mga ano.
At sa araw po mismo ng quote-unquote araw ng kalayaan o independensya, eh magmuni-muni ho tayo, no? Kung nandun nga ho tayo dun sa lagay o kondisyon ng layaw, o nasa kondisyon lang tayo ng laya, layang politikal, na wala namang question, talagang ganun talaga. Pero yung layaw, yun pa hindi pa ma-achieve natin. Maraming salamat po at sa susunod po naming edisyon, tutok lang po dito sa CurrentPH TV.